Good day sa inyo mga migs. Welcome back to my channel. So today, tuturuan ko kayo kung paano pagtanggal ng ano mga migs, no. Kung dito sa bandang to, sa likuran nyo ay may maingay. So malamang yung brake pad yan. Kasi dati nung di ko pa nakikita to, nagbago na ako ng chain set, eh sobrang ingay pa rin, no. Ito mga migs. Ayan. So, yun, nagduda na ako kasi akala ko talaga dati kadena lang. Tapos mahigpit naman yung mga tornilyo. Yan, yung brake pad natin at pakinggan nyo. Diba? So, pag makakadaan kayo dito ng ano, uneven road, no, yung hindi pantay. So, sobrang ingay niya mga migs, no. Lalo na yung mga medyo may kalubak-lubak. So, ito yung gagamitin lang natin, cable tie. So, isang piraso lang kukunin natin dito mga migs, no. Kahit ano, yung wag naman yung pinaka maikli, yung sakto lang, no. Pero medyo may kapayatan. Dito kasi talaga yung adjustment niyan mga migs eh. Diyan, no. Yan, ito yung bali pipigil, no. Yan. Pero ito sagad na sagad na to mga migs, yan, no. Yung ano, isa wala namang ingay, tapos ito, yan, may play siya. Pero na-adjust ko na yan mga migs, no. So yun na lang yung naisip ko na paraan kung ayaw ko magpalit ng tornilyo na bago. So ngayon gagamit tayo ng cable tie, no. Pipick upin lang natin yung slack niya. So hindi natin masyadong hihigpitan mga migs, no. Ayan. Nasa ganun mawala lang tong ingay na to. Hindi natin siya masyadong hihigpitan. Nasa ganun may free play siya. Okay, so yan, ito na pagkaganyan mga migs. Suong nyo lang siya dito banda, kailangan yung set yung camera. So suong nyo siya mga migs dito. Yan. Tapos lock nyo muna. Huwag nyo isagad, lock lang muna sa may dulo banda. Yan. Okay, nang sa hindi siya bumitaw mga migs. Tapos i-twist nyo mga migs, no. Bali parang figure 8. Yan. So twist nyo. Yan. Tapos yun, pa-8 yan mga migs ha. Tapos sabit nyo doon. Yan, sa tornilyo yan. Tapos higpitan nyo konti mga migs.
Ulit ko, figure 8, sabit, higpit, konti. Yan. So huwag masyadong bigyan ng tension mga mix, no, nasa ganun mag-play pa rin siya. So yan lang yun mga mix. Yan yung mga tirada dyan, no? So nang sa ganun, pag push ng piston niya ay may free play pa rin siya mga mix, no? Kasi kailangan mag-play yan eh. Though nakaano lang yan siya, naka steady, pero yung piston gumagalaw, yung isa, may malaking role din yan mga mix, no? So kailangan naka ano pa rin siya, may free play siya. Yan. So di siya masyadong mahigpit mga mix, no? Pinick up lang natin yung slack niya. Nang sa ganyan, pag makadaan siya ng ano, medyo malubak-lubak na daan, di siya mag-iingay mga mix. So subok ko na to mga mix. Ito yung ginamit ko doon sa ano, biyaheng Leyte. So maganda naman yung ano, performance niya talaga. Yan. So sa 5 piso lang mga mix, no, hindi ko alam kung magkano yan kung papalitan nyo ng tingi-tingi. Putulin na natin yung dulo. So subok na yan mga mix. Huwag kayong mag-alala, di makakasira ng ano yan. Di makakasira ng disc plate. So pag tinanggal nyo naman, sobrang dali lang tanggalin. Yan. So walang kahirap-hirap mga mix, no. Balik na natin. So pantay naman kain nito mga mix. Tapos hindi mag-iingay yung ano, brake pads nyo. Diba? So at least plastic lang yan mga mix, no. Wala tayong ginamit na ano, something like metal. So subukan nyo lang mga mix, huwag nyo lang masyadong tensyonan. So yan. Sana nakatulong to sa inyo mga mix. Kasi sobrang ingay na kasi to. Napalit na ako ng ano, na bagong chain set, tapos yun, sobrang ingay pa rin. Yung pagbiyahe ng Leyte, yun na naisipan ko. So ayun, gumana naman. Pantay naman yung kain ng brake pads. Basta kailangan may free play talaga siya. So yun lang. Next time ulit mga mix. Ciao.
Thanks for watching.
Like,
Comments,
share, subscribe.
and